Illegal imaneho ang sasakyan na walang rehistro. Sa madaling salita, kung ang responsibility ninyo bilang dealer ay ginagampanan ninyo, hindi siya mahuli ng L T O, hindi siya mapagmumulta ng sampung libo.
Congressman Bosita sinampulan ng isang motor dealership dahil di umano sa hindi register ang motor ng customer na binenta ng motor dealership na ito. Kasama rin ni Congressman Bosita ang ilan sa mga taga-D T I para inspeksyonin ang motor dealership na ito. Ayon sa buyer ng motor na huli siya ng L T O at pinagmulta ng sampung libong piso dahil sa walang maipakitang papeles ang motorista sa mga nanghuli sa kanya. Dahil hindi rehistrado ang motor ni Kuya, nagtungo siya sa tanggapan ni Congressman Bosita at sinabi ang kanyang hinaing at pinuntahan naman agad nila ang motor dealership na ito. Tara panoorin natin kung paano aaksyonan ni Congressman Bosita ang problema ng motorista at kung ano ang gagawin niya sa motor dealership na ito.
Brother, asan manager nyo?
Outlet lang kami, sir, sa Cabuyao, sir.
Hindi, yung tao dito.
Kami, sir.
Oh. Brother, sino yung nakakausap mo dito?
Yung ano po nila, yung babae na isa.
Yung babae daw. Pakitawag. Rider, sino nakakausap mo?
<laughs>
Ma'am, good afternoon. Ito, kliyente nyo.
Oo.
Namumukhaan mo?
So, sir, customer ko yan.
Customer mo. Bumili ng motorsiklo sa inyo. Cash, hulugan.
Installment, sir.
Hmm. Galing ito sa inyo.
Yes po, sir. Certification, sir.
Hmm, certification. Yung motorsiklo dito galing.
Hmm.
Kayo ang nag-release.
Opo, sir, brand new yun.
Brand new. Kasama ko yung taga D T I. Si A R D, si Ma'am Rebelen Cortez.
Cortez. Magandang hapon.
Si Brother, uh, Noli Manalo. At si Ma'am from Provincial,
Maria Clara.
Maria Clara. Oh. Alam mo ba kapatid na illegal magmaneho ng hindi rehistrado?
Oh, sir.
Alam mo?
Pero yung kanyang motorsiklo, nung i-release ninyo, rehistrado hindi?
For registration po yun, sir, kasi brand new pa yun.
For registration.
Oo.
Hmm. Ma'am, alam ni ma'am na illegal imaneho ang motorsiklo, ang sasakyan na walang rehistro. Alam nila. At may binigay pa kayong document na pinanghahawakan ng customer na valid ito hanggang August sixteen. Eh nahuli siya. Pinagmumulta ng L T O ng sampung libo. Ano ang polisiya ng inyong opisina para sa kanya?
Actually, sir, yung certification namin, sir, kasi ano yan, sir, eh. Ah, ang ano kasi sa amin sa L T O, seven days po upon release sa motor. Ano ba, na Opo.
Seven days upon release.
Ang ano, certification siya, sir, na ano, na yung certification namin, every week po siya dapat ibibigay namin.
Yun ang arrangement niyo. So every week nagbibigay kayo ng certification.
Yes po. Yes po, sir. Kasi wala pa kasi, by process pa po yung ano.
Kunwari, kunwari binigyan mo siya ng certification, hindi pa lumabas ang rehistro, magbibigay ka uli.
Yes. Yes, sir.
Good for one week uli.
One week, sir.
One week ng one week. Pero kapatid, malinaw naman sa'yo. Illegal imaneho ang sasakyan na walang rehistro. Sa madaling salita, kung ang responsibility ninyo bilang dealer ay ginagampanan ninyo, hindi siya mahuhuli ng L T O, hindi siya mapagmumulta ng sampung libo. Lumabas na ba ang rehistro?
Meron na po. May O R C R na po.
Nung nahuli ka na.
Ah, oo, ni-request ko po sa kanila.
Nalaman nila na nahuli ka.
Opo. May picture pa po si ma'am dyan eh.
After nung mahuli ka, nireport mo.
Opo. Ni-request ko po.
Tapos bumilang na ilang araw,
Ah, tatlong araw lang po ata.
narehistro. Ba't ganun?
Opo.
Nung nahuli siya, saka pa kayo kumilos.
Hindi naman hawak namin yun, sir, kasi sa L T O naman yun na nagpa-process, sir.
Registration kasi namin yun, sir.
Kapatid, ma'am, yan yung problema eh. Hindi ko sinasabing kayo ha. Kasi hindi ko pa nakita yung documents eh. Isinasangkala ng ibang dealers yung L T O.
Oo.
Gusto ko sabihin sa inyo kapatid, kahit magpabale-balentong ka, hindi lalabas ang rehistro kung hindi nakumpleto ang documents. Oh. Eh samantalang after one month, nung nahuli siya, saka ninyo inasikaso after three days. Ngayon, kasama ko si Ma'am, Assistant Regional Director ng D T I, si Ma'am Cortez, at saka si Sir Manalo, D T I. Ang mandato ng D T I, Consumer Protection.
Pero dahil sa mali ninyong practice, pasensya, nawala ng proteksyon ito. At ito ay uh, July seven, August seven, mahigit isang buwan ka nang walang trabaho.
Ano apelyido po?
Mahigit sa...
Apelyido?
Sandali, mahigit isang buwan na siyang walang trabaho bilang truck driver. Hmm. Kung, ma'am, kaya ni-request ko ang inyong uh, presence para maipakita po agad sa inyo yung problema. Kung hindi ninyo nirelease ang motorsiklo, kahit magpilit siya, hindi nyo nirelease kasi hindi rehistrado. Hindi siya mahuli ng L T O, hindi siya mapagmulta ng sampung libo, hindi siya mapapatigil sa kanyang hanap buhay bilang truck driver. Ay July seven siya nahuli. August seven, isang buwan. Ay August ano ngayon?
nineteen.
nineteen. So, one month and twelve days na siyang walang hanap buhay. Kaya kapatid, wala naman tayong personalan. Hindi ko naman kayo kilala para, <laughs> para abusuhin o gipitin.
Yes, sir.
Isinama ko ang D T I para makita nila yung problema. At sila yung aaksyon laban sa inyong opisina.
Yes, sir.
Gagampanan lang nila yung kanilang mandato. Ako naman, wala sa position, ma'am, na utusan sila, bayaran ninyo yung sampung libo. Bayaran ninyo yung, yung nawalang kita sa kanyang hanap buhay. Wala ako sa position eh. Kasi bilang congressman, hindi naman ito trabaho ng congressman. Yung advokasya lang natin, pinagpapatuloy. So, by the way, for your information, tumawag po ako kay Asec Nograles. Nasabi ko, kailangan ko yung inyong tulong para ma-address ito. At uh, nakakatuwa naman, tumawag ako ng alas nuwebe, alas diyes. Tumawag na agad kayo. Eh, pasensya po, ano? Public service. Si ma'am from uh, regional office. Si ma'am, ang layo ng pinanggalingan mo.
Siya.
Provincial office. Itong dalawa na to. Ay sabi ko naman sa inyo, isa lang naman ang kasalanan ninyong apat.
Pumasok kayo sa ahensya ng pamahalaan. Kasi kung hindi kayo pumasok sa ahensya ng pamahalaan, eh, hindi ko kayo maabala. Kasi mahirap po sa parte ko na ang dami nang humingi ng tulong. Kung action na ako to, gagawa pa ako ng black and white. Ang dami namin trabaho. Baka next month ko pa magawa. Ito pong documents, ibibigay ko ito sa inyo at uh, kayo nang bahala sa dealer kung ano yung dapat ninyong gawin. Pero siyempre, kailangan may due process.
Yes po.
Bagamat, bagamat malinaw sa ating paghaharap na naperwisyo yung kapatid nating rider, yung kanyang hanap buhay na apektuhan, hindi naman sapat ito na automatically paparusahan ninyo. Tama po ba?
Yes, opo, tama. May proseso po, opo, may proseso po tayo.
May due process. Pagpapaliwanagin ninyo.
Yes po.
O, kayo naman kapatid, pagpapaliwanagin pa ng D T I eh. No? Then, doon pa lang magbabase sila. Pero hindi naman ako husgado, sigurado ako, mapaparusahan kayo ng D T I. Oo. Kasi ang ebidensya, yung motorsiklo, yung ticket ng L T O, at yung ibinigay niyong papel, patunay na talagang pinapaasa ninyo ang customer na pwede niyang imaneho. Hindi naman talaga po. Magkano kinikita mo isang araw?
Ah, depende po kasi sir, kasi per biyahe po kami.
Per biyahe. Magkano isang biyahe?
Ah, four fifty.
four fifty. Sabihin natin five hundred. fifteen thousand sa isang buwan.
Walang alibi.
Tapos yung twelve days, parang kalahating buwan eh, no? More or less nineteen thousand o eighteen thousand plus ten thousand, Brother Jerry. Almost thirty thousand ang danyos dito. Ito, um, tatawag ako sa kay Chairman ng One Rider Party List at kay Congressman Rodge Gutierrez, no? Ire-request ko kapatid sa sa One Rider Party List yung sampung libo dahil hindi mo kasalanan, ire-request ko sa One Rider Party List, ibigay sa'yo para matubos mo na yung lisensya. Yung one thousand five hundred, dahil ikaw ay tunay na may pagkakasala doon, ikaw nang bahala doon.
Apo.
Tapos, ipakwenta mo sa opisina Ilang araw kang absent, magkano ang rate mo, i-request natin, Brother Jerry, sa chairman ng One Rider Party List, doon sa partner ko, kay Congressman Gutierrez. Kasi, hindi ako basta pwedeng mag-decide. Pero sisiguraduhin ko sa'yo, pag naiparating natin ito sa kanila, eh, solve yung problema mo. Okay? No. Kailan mo maisasubmit sa amin yung kwentada ng sweldo mo na nawala dahil sa pagliban mo? Itong week na to.
Opo.
Oh. Oh. So, ma'am, itong documents na to, ibibigay ko sa inyo. Tapos yung contact number mo, mag-usap kayo. No. Kasi, hindi pwedeng magiging one-sided sila.
Yes, opo.
May papel na tayo, pero may tinatawag tayo, kapatid, na due process. Mag-iimbestiga sila, pasasagutin kayo, at doon sila magkakaroon ng resolution kung paano kayo papanagutin. Okay? Oo. So, salamat ma'am ha.
Thank you din po.
Pakisabi kay Asec Nograles, umpisa pa lang to.
Yes po.
No? Oo.
Baka marami nang susunod.
Marami pang susunod.
Oo nga po.
Maiwanan ko kayo at saka yung rider.
Okey.
Tapos, kumbaga sa investigation, magsimula na kayo.
Opo, ngayon po.
Taga saan ka, brother?
Negros po.
Negros. Ang pamilya mo, nasan?
Doon din po sa probinsya.
Nasa Negros. O sige, di, bilisan mo yung pakwenta ng nawalang hanap, nawalang sweldo mo. Para mamaya lang i-discuss ko sa One Rider Party List to. Pag nasubmit mo yung gusto kong may submit mo, eh di bukas, may pera ka na. Okay? So ma'am, bahala na kayo.
Yes. Yes po, yes.
Salamat po sa inyo.
Thank you din po.
At uh,
Sa pag-aksyon ni Congressman Bosita na agaran ay natulungan niya si Kuya sa kanyang problema sa pagkaholi. Pinaubaya naman ni Congressman Bosita sa mga taga-D T I na inspeksyonin ang motor dealership na ito kung ano pa ang kanilang nilabag sa batas. Maraming salamat, Congressman Bosita, sa pagtulong mo sa mga taong nangangailangan ng tulong upang masolusyonan. Isa ka po sa mga karapat-dapat na iluklok sa pwesto para sa mga taong bayan na hindi makuha-kuha ang katarungan. Sumasaludo po kami sa inyo, Congressman Bosita. Hindi nasayang ang mga boto ng mga bumoto sa iyo, sir. God bless po sa inyo, Sir Congressman Bosita. Panoorin ang buong video sa YouTube channel ni Congressman Bosita at isubscribe ang kanyang channel at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga upload videos ni Congressman Bosita. Ang kanya pong YouTube channel ay Colonel Bosita R S A P.